Aba, ang dami nito, kapal oh. Yan, ang kapal mga kabida. Oh, grabe to. Oh, suso. Yun, what's up mga kabida? Yan, nandito na tayo dito sa kubo ni Party Dong. Yan, dito sila.
Hello, kabida.
Yan, sa si Marlon, si Makmak.
Hello, kabida.
Yan. Iba naman ang kukunin natin ngayon mga kabida. Kukuha tayo ng kuhol or yung suso. Susong imported ba? Susong imported naman ang susubukan natin. Sa susunod, yung susong tawag nito, yung papa.
Papa.
Si mama naman ang kukunin natin ngayon. <laughs> Ayan, meron tayong dala dito ang tawag nito, palanggana. Subukan natin dito, marami dyan sa gilid. Punta muna ako dito. <laughs> Ah, parang nagtago na. Ah, meron pa. Ito yung kukunin natin mga kabida. Yung mga susong imported. Dito sa fish pan, ha? Buhay na buhay pa. Oh. Mga ganyan lang size ang kukunin natin. Dami oh. Mm. Testingan natin to. Kita ko masarap din tong lin pag uh, linuto. Pero first, ah, uh, ah, first time natin gagawin to. Madali lang siyang kunin. Yan oh. Dala sa gilid-gilid. Yan, malinis pa. Pero mga isang araw natin ibababad muna bago natin lutuin. Mm. Dami na sa gilid oh.
Dahil walang nag-harvest, mga ganito muna yung kukunin natin. Yan, lalaki oh. Kitang kita mo sila. Uh. Susong imported. Dati ito, di man kinakain dito to. Siyempre, dahil nalaman na din. Yan, kaya masarap din to mga kabida. Mm. Dami na. Ano kaya masarap na luto dito? Pagdating natin sa bahay, pag-iisipan muna natin tapos ibabad muna natin. Mm. Mm. Masarap to ginataan. Mm. Dami-dami na. Pero kailangan talaga ito ibabad. Ayan, dami nito. Kapal oh. Ayan, ang kapal mga kabida. Oh, grabe to. <laughs> Dito lang pala tayo magpupulot. Solve na tayo dito. Ang dami oh. Mm. Wow. Yan, naglitawan sila. Kuha tayo. Iba namang adventure ko gagawin natin ngayon. Di muna tayo fishing. Dito muna tayo sa mga shell. Sa mga suso.
Siguro gagawin natin dito mga kabida. Tanggalin natin sa shell, tapos sa uh, igisa natin. Pakuluin ba? Dami. <laughs> Kahit mapuno lang natin to. Pero pag uh, tinanggal natin sa shell, siyempre kakunti na yung laman. Yan. Malinis naman dito, fish pan. Sa inyo mga kabida, nakakain ba to? First, first time natin gagawin to sa ating vlog. Ayan. Punuin natin to. Dami nila oh. Pero kailangan pa babad muna natin kahit isang araw lang para sumuka siya. Walang susong papa dito eh. Madalang na lang yun. Ayan. Hmm. Yung hindi ganong kalaki yan ang kukunin natin. Mga katamtaman ba? Hmm. Pakuluin natin sa tanglad. Ayan. Tapos kunin natin yung laman. Dami dito. Dito lang sa area na to. Hmm.
Hmm. Dito pa. Malalaki masyado yung iba. Mga katamtaman lang kukunin natin mga kabida. Ano bang tawag sa inyo to mga kabida? Itong kuhol na to. Dito sa amin kasi imported ang tawag eh. Susong imported. First time natin gagawin to. Kasi nakakain naman talaga to. Kikita ko sa pinapanood ko sa mga vlog sa mga YouTube. Kinakain nila. Lalo naman dito sa fish pan is malinis ang tubig. Dami oh. Yan. Dami. Punuin lang natin to. Konti na lang. Mapupuno na. Yan. Dami na. <clears throat> Ayos na siguro to mga kabida. Isang palangganang puno. <laughs> Tapos pag natanggal to sa shell, marami-rami din to pag uh, natanggal. Pinawisan din tayo. Yun. Pwede na yan. Marami-rami na.
Oo.
Uh, tatanggalin na lang sa shell to. Tag nito. Pakukulin muna natin pero ibababad muna ng isang araw. Gagatayin natin. Tanggalin natin sa shell. Yan ang lalaki. Nakakain kaya to? <laughs> Yeah, meron na po papanood natin nakakain yung mga kabida. Yan, tapos doon meron mag-asawang kumukuha din ng suso. Sila naman pinapakain nila sa tag nito, ginagawa nilang
Pampain sa kita.
Pampain. Anong ginuli kaya nila pare? Plastic natin mga kabida. Napagod din ako. Hmm. Ayan mga kabida, lagay na natin sa plastic para makauwi na tayo tapos ibabad natin doon. Oh, suso. Susong imported. Kala nila papakain sa kapato nito. <laughs> Pero kakainin natin. <laughs> Okay. Yan mga kabida, salamat kay Party Dong. At uh, kami uwi na rin.
Opo.
<laughs> Yan pare, salamat.
Opo. Hindi nakalusong ang kumpara namin.
<laughs> Nilagna si paring Kati, wala.
Nilaglat.
Uwi na tayo. Yan, may dala pa naman tayo dito panalap oh. Kung may mga nag-harvest, meron tayong lagayan. Let's go na. Ayan, mga kabida, banlawan muna natin. Tapos pasukayin natin kahit mga isang araw lang. Para matanggal yung dumi nila sa katawan, yung mga putik-putik. Yan. Pero banlawan muna natin para mas malinis sila. Mm. Lalaki oh. Sabi ng nanay ko, nung silang bata, linuluto nila sa, igigisa muna tapos iluluto nila sa bayabas. Sinigang sa bayabas ba? Masarap daw to, sabi niya. Kaya nung nakita niya, sabi niya, masarap daw. Sabi ko, ibabad muna natin bago natin luto. Dito natin lagay kasi umaakyat sila. Kaya kailangan dito sa mataas na timba.
Isang babad pa. Isang banlaw pa. Linis naman siya, oh. Pero kailangan talaga pasukain mo muna. Hmm. Ayan, babad muna natin mga kabida. Mga bukas natin lutuin. Para matanggal pa yung mga dumi-dumi niya sa katawan. Sa loob. Ayan, tapos baka kada dalawang oras, isang oras, palitan natin ng tubig. Para mas malinis siya. Yan mga kabida, kuha muna tayo ng maulam natin dito. Pares natin doon sa binili nilang ito. Iniyaw na ito. Ah, ito. Hmm. Kuha tayo ng mga ilang piraso. Para may pampares tayo doon sa biniling ito ni Utol. Yan. Hey! <laughs> Kuha tayo ng gulay.
Ulam mo na pare.
Oh, pare. <laughs> Para may pampirito lang tayo. Okay na yun. Pwede na to. Sakto na to mga kabida. May pampares na tayo doon. Sakto-sakto sa itong binili nila. I, binili na lang ito na hiniyaw. Ayos. Tara, luto tayo mga kabida. Ay, mga kabida, magluto na tayo. Ilang natin to. Hmm. Tapos ating pirituin. Ah, may sira to. Hindi pwede. Reject. Halos may sira sila. Ah, pwede na yan. Tanggalin na lang natin yung may sira. Ayan, nagpirito na tayo mga kabida. Ayun. Mainit na yung kawali. Sawsaw nito, bagoong. Tapos suka. Sarap. Yan, pirituin lang natin ito mga kabida. Tapos mamaya kakain na tayo. Ito tayo sili mga kabida. Masawsawan natin.
Oh, yan na yung ulam natin mga kabida. Pritong talong, inihaw na ito, tapos may sawsawan tayo bagoong, tapos may suka at sili. Tapos may kanin na rin tayo dito. So ngayon, kain na tayo mga kabida. Ayan mga kabida, okay na itong ating pagkain, o yung ating uh, ito. Yan yung binili ni Alice. Tapos yung kinuha nating talong. Tapos may sawsawan tayo dito na tawag nito, bagoong na may suka at sili. At uh, hindi muna natin lulutuin yung nakuha nating suso or yung kuhol mga kabida kasi papa, tawag nito, pasusukain muna natin para mas malinis siya pag uh, linuto natin. O yan mga kabida, bago tayo kumain, na pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan ko po at sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. At uh, lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung mga viewers namin. In Jesus' name, Amen. Yun, kain po tayo mga kabida. Tikman na natin. Sobrang init doon sa baba doon, kaya dito tayo kumain. Dito sa kubo. At masarap kumain dito. May hangin-hangin pa. Yan, nakakuha na naman tayo ng libreng gulay. Siyempre, unang subo po mga kabida ay para po sa inyo. Hmm. Kain po. Sarap. Sarap niya mga kabida. Yung ito. Yung ito doon na nag-iihaw, sarap ng mga luto niya. Apat na piraso is uh, one hundred fifty. Sulit na kasi hindi ka na magluluto. <clears throat> Tapos yung pagkaihaw niya, lutong-luto. Yan. May natira pa tayong, tinira pa tayong kalahating piraso. Tsaka malasa siya. Hindi gaya pag nagluto ka, hindi mo talaga minsan, hindi mo matamaan yung kanyang pagkaluto. Mm. <clears throat> Tapos naisipan ko din magluto ng talong dahil may bunga yung mga talong. Sakto. <laughs> May pangulam tayo. Hindi natin pwedeng iluto kasi kagad yun kaya, kasi meron pa may yung mga dumi-dumi yun sa loob. Kaya kailangan pasukain ng isang araw. <clears throat> Panibagong vlog na lang natin siya iluluto.
Hindi gaya ng tahong. Yan, pag nakuha mo yan, kailangan mo pasuka. Ah, hindi mo na pasukain. Yung tulya, ganun din. Kailangan mo siyang pasukain bago mo iluto. Kasi meron mga buwa-buhangin sa loob mga kabida. Hmm. Sarap. Yan. Pagsipag ka lang dito, talagang makakahanap ka ng mga pangulam. Libreng ulam. Hmm. Preskong presko pa dito sa kubo. <laughs> Hmm. Panalo itong ulam natin. Sarap. Sarap tong bagoong. Pag ganito klase yung pagkain, nakakaganong kumain mga kabida. Lalo na't nagkakamay. <laughs> Tapos may gulay, may isda, sarap. Panalo pa. Wala sinabi yung lechon dito. Sobrang sarap niya. Hmm. Hmm. Ubos pati yung laman, laman ng hito. Sarap niya, malasa. Tapos pares ng tawag nito, gulay, talong.
Solve. Boss mga kabida. Sarap. Wala na. <laughs> Ayun mga kabida. Ah, tapos na tayo kumain. Ah, bago natin tapusin yung ating video, nais ko muna pong magpasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta at sa mga silent viewers natin, sa mga lagi nagko-comment, sa mga bagong subscriber po natin, sa mga solid subscriber po natin mga kabida. Maraming salamat po sa suporta. Sa mga nagla-like, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po at uh, malaking tulong po sa akin yun. At uh, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Uh, ingat po tayo lagi. Yun. And God bless. Bye-bye.